Dalawang pusa. Sumasama sa akin. Hingi siguro to ng pagkain. Mamaya na, Ming, ha. Uwi muna ako. Kuhanan. Kukuha ko ng pagkain nyo. Ha? Ayan, yan. Dalawa sila, oh. Hingi sila ng... Siguro manghingi to sila ng pagkain. Sumasama sila sa akin habang nagja-jogging ako. Yun tuloy. Nag-stop ako kasi naawa ko sa kanila. Ayan, oh. Dalawang pusang maliliit. Alis muna ako. Bigyan ko kayo ng pagkain. Ha? Bigyan ko kayo ng pagkain. Okay? Ha? Uwi muna ako sa bahay, ha? Bigyan ko kayo ng pagkain. Ah, dalawang pusa. Sumasama sa akin. Yan. Hi, Ming! Ayan sila. Ming, Ming! Ah! Sumasama sila. Pag tumakbo ako, takbo din sila. Ayan. Kawawa naman. Saan kaya ito sila galing? Galing sila, lumabas sila sa damuhan. Ming! Ming, Ming! Sasama kayo? Uwi muna ako. Bibili ako. Kukuha ako ng pagkain nyo. Ha? Sama kayo? Ayun yung isa, oh. Super cute. Ha? Sama kayo? Ayun, umalis. Galing sila sa damuhan. Balik na lang ako mag-jogging. Hi, Ming Ming! Hi! Hi, Ming Ming! Sumasama sila sa akin habang tumatakbo ko. Takbo din sila. Ah, sige, balik na ako. Mag-jogging na ako. Saan kayo? Galing dyan sila sa ano, sa damuhan. Nagulat ako, biglang lumabas dalawang pusa galing sa damuhan. Habang nagpa-fastwalking ako or jogging. Nagugulat lang ako. Super cute nila. Ayun, balik sila. Uy, saan kayo? Ha? Ming Ming? Saan kayo pupunta? Ayun yung isa. Ayun, yung isa. Balik sila doon sa ano, sa gubat kung saan sila doon nanggaling. Pati yung isa. Ming! Ming Ming! Ah!
Ha? Ming? Na, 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 love, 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 love. <laughs> Nagulat siya. Nagulat siya. Na, na, love, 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 love. Na, na, na. Love, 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 love muna. Love, love, come, come, love, love. Ming, Ming. Yung isa. Ang cute nila. Ming, Ming. Love, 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 love. Love, love. Come. Na yung isa. Dalawa sila. Ah, super cute. Sige na, mag-uwi na ako. Ha? Magja-jogging pa ako. <laughs> Napahinto tuloy ako. Napatigil tuloy. Kasi nakita ko sila, ang cute-cute. Dalawang pusa. Na sige na, mag-alis na ako. Come, come, come. Me. Come, come. Come, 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 come. Na, come. Come, come. Ming, Ming. Ming, Ming. Ang cute-cute nila. Come, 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 come. Come. Ming, Ming. Come, come, come. Eh, lumapit sa akin. Kay magkaano na kami. Close na kami. Come, come. Ming, Ming. Ming, Ming. Come, come. Ming, Ming. Ming. Eh, <laughs> sabay silang dalawa. Eh, ting, ting. Close na kami. Eh, ting, ting. Ah, Ming, Ming. Ming, Ming. Ah, Ming, Ming. Ang cute nila. Napaka-cute nila. Di ba? Dalawang pusa. Lumapit sa akin. Ah, Ming, Ming. Ang cute-cute. Ang cute-cute. Ayun. King, King. Ming, Ming. Yung isa nandito. Ming, Ming. Ay, tu, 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 tu. Sumuksok sa ano ko. <laughs> Ayan siya. <laughs> Friend na kami. Ming Ming. Ang Ming Ming. Na, come, come, come. Eh, hindi pa naman to sila siguro pwede mag ano, cat food kasi mga maliliit pa. Friend na kami. Ming Ming. Oh, dus dus. Ang Ming Ming. Eh, eh. Come, come. Ha? Ming Ming. Na mag-alis na ako. Alis na ako. Sige na. Eh, love, love. Eh, ang cute-cute nila. Ang bait-bait pa. Maamo. Ay, alis na ako, Ming. Alis na ako. Ah, bye-bye. Bye-bye. Ming Ming.
Ming Ming! Bye-bye! Ay, lumalapit talaga sila. <laughs> Ming Ming! Alis na ako. Na, magja-jogging na ako. Ah, hala, lumapit talaga sila. Sumasama talaga. <laughs> Nalo, sumasama talaga ang dalawa. Na, yan ang dalawa. Ay, ay, ay. Uy! Ay, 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 ang cute-cute nila. <laughs> Ming Ming, ang cute-cute. Ayan sila dalawa. <laughs> Dito ko lang nakikita, biglang lumusot. Biglang lumabas galing sa ano, sa mga damo-damo. Ayan oh. Diyan sila galing. Diyan sila galing. Ming Ming, bye-bye! <laughs> Sumama. <laughs> Ay, ay, ay. Naku, sumasama talaga. Sumama talaga. Ay, alis. Sama kayo. Tara, paswalk tayo. Tara, magpaswalk tayo. Halika. Come. Na, magpaswalk tayo. Sumama talaga sila. <laughs> Come. Ay! Ay! Ala, sumama talaga sila. Meng Meng! Ay! Meng Meng! <laughs> Na, mag-alis na ako. Uwi na ako. Uwi na ako, Meng Meng. Ha? Ay! Ay, ay! Wala, sumama taon sila. Kawawa naman. Na, mag-uwi na ako. Na, uwi na ako. Bye-bye. Bye-bye. Uwi na ako. Bye-bye na. Hala, sumama din sila. Hala, sumasama sila. Uwi na ako. Ala! Uwi na ako kasi madilim na. Yeah, dyan sila galing. Hala. Na. Ha? Bye-bye na. Bye-bye. Na yung isa sumama din. Ah, bye-bye. Ayan siya. Ah, ano sila? Hala. <laughs> Ang isa. Ayun. Ayan, sumama din sila. Mag-alis na ako. Bye-bye. Bye-bye. Nasaan na yung isa? Yan yung isa. Bye-bye. Ay. Bye-bye. Bye-bye.
Uwi na ko kasi madilim na. Naabutan ako ng dilim kasi natutuwa ako sa dalawang pusa. Natutuwa ako sa dalawang pusang lumapit sa akin galing sa damuhan. Ayun, ayun, ayan pa sila, sumama sila. Ay, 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 ay. Ayun, ang dalawa. Nasa highway, ayaw na nila pag malapit na sa highway, ayaw nila. Kasi malapit na ako dito sa highway. Ayun, naka-stop sila. Ala, intaw, sumama talaga. Agoy. Ah! Na, come, come. Come. Ay, sumama talaga sa akin. Come. Na, eh, bumalik na. Kasi andito na kasi ako sa highway. Siguro ayaw nila dito sa highway. Na, yun taon. Ayan siya, tumingin na lang. Ayan, ayan. <laughs> Na, ayan. Bye-bye, Ming! Bye-bye, Ming Ming! See you! Alamak. Bye-bye, Ming Ming!
Oh, ini apa itu?
Iya, itu kucing.